Bali, lubog na sis. Ah, okay. Hoy, ah, bakit saan ka sa ano, Amsterdam? Ay, Amsterdam sa ano, Netherlands. Lara, sis, sakit daliri mo. Bakit sakit daliri niya? Anong nangyari? May ano siya dyan, may, may cousin siya dyan. Yung pinsan niya nakapangasawa ng Netherlands, doon siya tumutuloy. Kadot-dot. <laughs> Kadot-dot. <laughs> Kadudot-dotin ah, animal. Ayan, dandani malpas ni ka-vibes ay ni Kwan. Nilintik dandanin. Eh, next ka damdama ko ah. Eh, next ka damdaman, ano? Ah, ka-vibes. Mangmangan ti ka tambakol. Mm. Mangmangan ti tambakol nilintik. Mm, ditan, mm, mm, paliwanag manan. North of Netherlands. Ako, one hour and thirty minutes drive going to Amsterdam. Ala, nagadayo, Diyos mio. Sa iyo, host, masakit. <laughs> Yun, yun sa iyo, host, masakit. Hindi. Ano, tigang na. O hindi na diligan, ano, Jermaine. Hindi man madigil, madiligan. Tigang na ba? Tuyot na yung imburnal. Namiss ko ang, ano, saging Amerikano. Diyos mio. Kinig lang. Ayan na, tapos na yung ano. Lintik! Ayan, nagharang na si Lintik. Nagharang na si Lintik. Eh, next na, eh, next na kita, ano, Jermaine, and next ka ba, ano ka vibes? Kinig lang, oo, nasa office yan. Hayaan nyo yan. Tapos na yung mukbangers niya. Mukbangers! Thank you. Welcome, Lintik. La Union pala to. Akala ko Batangas. Batangas na Batangas ako kanina kasi yung kinakain niyang tambakol. Marami doon. Ayun pala sa La Union. Ay, alam mo sa ano, si, sa Mauritius, Lintik, alam mo sa Mauritius, ang lalaki ng tambakol. Grabe. Jermaine, tuyot na bahos, ilang araw? Two weeks na. Two, two weeks na si Brandon doon, wala na tilig. Ayan, dan na sa harang, Lintik. Lintik. Lintik, dan na sa harang. Ayan na si Jermaine, tignan ko nga si Jermaine kung ano yung ano niya. Jermaine na walang ganti. Ayan, oo, sa Bat Batangas ko natikman yun. Sinaing na tam- Ah, oo. Marami dyan, sis. Sa, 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 akala ko nga taga Batangas ka kasi dyan ako nakatikim din ng ganyan. Pero sa Lucban, Quezon, doon naman ako nakatikim at doon ako nakatut- natutunan magluto ng ginataan sa Lucban, Quezon. Pero ang natikman ko dyan sa Batangas, karamihan na ano nila dyan, ah, luto nila dyan sa Tambakol, yung ano ba, yung sinuuban. Marami dyan sinuuban. Di ba, Sis Lara, Sis Promises, yung tambakol dyan sa Batangas, sinuuban ang dami. Minsan nag-uuwi ako kasi may relatives din ako dyan sa may Tanauan, Tanauan, Batangas. Sabi ko sa iyo, na kababayan ni Sis Anita.
Ay, oo, si Anita Flora, ang reyna ng mga senior citizen. Oo, La Union din yan. Lara, ate, busy ka. Kasi ako, masyado. Busy nga. Minsan nakita kita nag-ano, madaling araw ang live niya. Mga taga Pilipinas ang ano niya, audience niya. <laughs> Jermaine!
Identical twins sina Edwin at
Tawilis? Hmm, medyo hindi ko gusto yung tawilis, sis. <laughs> L S pa mo. M C C O three, tamsak!
Dito sa Froilan D. Lopez High School, nag-aaral ang kambal.